Ito na nga ang latest bandera chika. Pak na pak ngayon ang gimmick ng veteran TV host comedian na si Jose Manalo sa noon time show nilang EAT sa TV5 bilang si Mayor Jose. In fairness, talagang bukang bibig na ngayon ng mga manonood at ng mga netizen ang tawag sa partner ni Wally Bayola sa kanilang sugod bahay kapatid segment as Mayor Jose pinaniniwala ang pangtapat ito ng EAT kay dating Manila Mayor Isko Moreno na isa naman sa mga host ngayon ng longest running noontime show program sa bansa na Itbulaga sa GMA7. At dahil sa kasikatan ngayon ni Mayor Jose, marami ang nagpapalagay na mukhang may plano raw ang komedyante na pumasok na rin sa mundo ng politika. Baka raw naghahanda na si Jose sa kanyang pagtakbo sa politika, kaya naman nagsisimula na siyang magpakilala bilang mayor sa pamamagitan ng segment nila sa EAT. Sa pakikipagchikahan namin sa veteran comedian sa nakarang media ko ng bago nilang show ni Wally sa TV5 na Wow Mali, Dobli Tama, natanong siya tungkol sa isyo ng politika. Diretsahan namang inamin ni Jose na maraming humihikayat sa kanya na sumabak na rin sa politics kung saan iba't ibang posisyon sa gobyerno ang inalok sa kanya. Batang marami na nag-offer pero dati pa, dati. Anong offer nila position dati? Yung iba kasi yakult yun. Hindi, <laughs> <laughs> dati konsehal, mayroon vice mayor, pero hindi, wala, wala talaga. Hindi, hindi ko linya o hindi namin linya pumasok sa politics. Mahirap kailangan na uh, yung pinag aaralan mo mataas. Yung pinag aaralan mo, alam mo lahat yung gagawin. Hindi yung uupo ka na lang na ano to. Wala lang, hindi pwede. Mahirap. At yan ang bandera chika natin today.